Okay, mga ka-sunshine, nanganak na si Syren. Oh, yan ang baby niya. Di ba? Oh. Yan ang mami niya. <clears throat> Ang mama niya ay May twenty-nine. Ito naman yung anak niya ay August twenty-nine. Kanina siya nanganak. Quarter to nine siya nanganak. Dito sa Carsigma. Kaya ngayon dito kami. Oh, ang baby niya. Laki. three point eight pounds. Pounds ba yun? Yan. <clears throat> Kami lang dito, oh. Walang ibang nanganak. Yan. Kami lang dito, oh. <clears throat> Purya usog. Kamukha ng papa. Oh, di ba mga sunshine? May twenty-nine. Ito, August twenty-nine. Si Skyrin ay June five. Yan. Magka-birthday sila ng birthday. Pero iba lang ang buwan. Yan. Okay. Bukas naman ulit. Magandang gabi ka, sunshine.